Sa limang libong players sa N B A, tanging fifty-five lang nakapagtala ng twenty thousand points sa kanilang karera. And eto si L B J, ang nag-iisang manlalarong makapagrehistro ng forty thousand points sa loob ng dalawang dekada. Pero ang mas nakakamangha pa sa kanyang istorya ay nakalaro niya ang thirty-five percent ng lahat ng players na dumaan sa liga. Kaya ang longevity niya bilang isang basketbolista ay hindi natin talaga mapupuna. At wala ring makakatapat sa haba ng playing minutes ng kanyang talang karera. And despite being almost forty years old na atleta, isa pa rin siya sa mga pinakarespetado at kinakatakutan sa liga.
Here comes L B J!
Marami namang manlalarong mas athletic sa kanya. Meron din namang mga gwardya na kayang umarok sa kanyang talento sa pagpasa. Pero wala ni isa sa kanila ang pwedeng makumpara sa kanyang talino, dominasyon at disiplina. Kaya nga marami sa mga fans ay siya ang tinuturing na greatest of all time ng liga. At umabot pa nga sa puntong kahit ang Team U S A na puno ng mga batang talento ay sa kanya pa rin umaasa.
Jerry gives it to King James.
Kaya ito ang kwento ng legasiya ni L B J, ang forty-year-old na atletang dinodomina pa rin ng N B A. Marami sa kaedaran ni James ang either retirado na or nandun na sa bench nagpapahinga. Dahil understandable naman dahil epekto yan ng siklo ng pagtanda. Pero wala ata sa bokabularyo ni L B J ang ganitong mga salita dahil sa N B A ngayon ay marami pa rin siyang pinapahiya. At sa lahat ng manlalarong umabot sa kanilang twenty-first season, si LeBron lang naman ang may pinakamaraming puntos na nabaon. Na kahit pagsamasamahin mo pa lahat ng scoring ng mga kasabayan ni LeBron, hindi pa rin aarok sa puntos na kanyang naipon. one thousand eight hundred twenty-two points kasi ang kanyang nakuha sa kanyang ikadalawamput isang taon, habang ang iba niyang veteranong kasama ay one thousand two hundred thirty points lang ang kartada kapag pinagsama-sama. At ang record na iyan ay isa lamang sa napakaraming achievements ni James sa nakaraang season. Dahil noong January twenty-seven kontra Warriors, nagtala si Bron ng thirty twenty ten na stat line,
Final seconds, James. It's good at the buzzer.
finishing with thirty-six points and twenty assists na kanya ring career high. At sa in-season tournament semifinals naman kontra Pelicans, he posted thirty points, five rebounds and eight assists in a twenty-three minute span, na bagong Lakers record sa pinakamabilis na thirty-point performance na nagawa sa kasaysayan. And noong December six, twenty twenty-three naman, siya rin ang naging kauna-unahang N B A player na makapagtala ng thirty-point games twenty years apart. Una noong two thousand three at noong nakaraang taong twenty twenty-three. At malapit na rin niyang abutan sa bilang ng pinakamaraming thirty-point games si Michael Jordan. Dahil kumpara sa five hundred sixty-two thirty-point performance si Jordan sa ilalim ng kanyang pangalan, si LeBron ay mayroong five hundred fifty-four naman.
It's good! LeBron James at the buzzer!
Pero kapag sinama natin ang postseason sa bilang, si L B J na dyan ang lalamang. At matagal na ring naungusan ni James si Jordan kung double-digit scoring ang usapan. Dahil kumpara sa eight hundred eighty-six games na streak ni Jordan, one thousand two hundred naman ang kay L B J. At ang huling laro ni James na less than ten points lang ang kanyang naitala ay noong January two thousand seven pa. And out of sa almost one thousand five hundred elimination games na nailaro niya, walong beses lang niyang hindi naabot ang ten points sa opensa. At si James din ang all-time leader in scoring twenty points o higit pa with one thousand two hundred thirty-six games sa kanyang kartada.
Hands it to LeBron for three for the win.
Pero hindi lang niya na may maintain ng kanyang bangis sa opensa. Meron pa nga siyang mga areas kung saan mas nag improve pa siya. Halimbawa na lang sa two thousand twenty-four season, forty-one percent na ang kanyang porsyento sa three-point area, which is the all-time best clip sa kanyang karera. At ang kanyang effective field goal percentage ay mas mataas din sa career averages niya, with sixty percent E F G ang thirty-nine-year-old na si LoloBron ng panglabing pito sa buong liga. And sa twenty-one years ni L B J, nag-average siya ng seven point two five points sa final quarter, making him the best all-time fourth quarter scorer sa N B A. Meron din siyang two thousand six hundred clutch time points sa liga at limang game-winning buzzer beaters na sa playoffs ang kanyang naitatala,
Throws up the floater. Oh, glass!
which is both the most all-time para sa kasaysayan ng isang atleta. At sa twenty twenty-four season, wala rin naman siyang pinag-iba. Pinangunahan niya sa scoring at field goals made sa fourth quarter ang liga, pero somehow marami pa rin ang nagsasabing hindi maasahan si LeBron sa clutch time sa opensa. And also kahit na hindi na kasing taas ng vertical niya noon ang kaya niyang akyatin ngayon, paanong parte pa rin ng top five sa fast break points ng buong liga si LeBron? Kaya sa kanyang ikadalawamput isang season, isang misteryo kung paano niya na-maintain ang ganyang level of intensity. Lalo na't kung iisipin mong sixty-eight thousand minutes na ang tinatakbo ng kanyang kilometrahe. ten thousand more minutes than Kobe and twenty thousand more than M J. And kung isasama pa natin ang kanyang stint sa World Cup at Olympics, aakyat ang numerong yan to seventy thousand minutes, which is by far the greatest in N B A history. Pero considering these numbers, ang mas nakakamangha pa ay parang hindi tinatablan si LeBron ng kahit na anong injury na dumapo sa kanya. At yan ay dahil sa kanyang conditioning at pinapakitang disiplina. Dahil kung ang ibang average na atleta ay dalawang linggo na ang kailangan para makarecover sa sprain ng kanilang paa, ibahin niyo si LeBron dahil tape lang ang kailangan niya at handa na ulit siyang sumalang sa giyera. At kamakailan lang naabot niya ang forty thousand points ng kanyang karera,
Good. It's forty thousand for LeBron James.
na may eleven thousand rebounds at eleven thousand assists pang kasama. And kung magpatuloy pa ang kanyang dominasyon kasama ang kanyang anak na si Bronny, hindi malabong maabot niya ang forty-five thousand mark bago niya tapusin ang kanyang legasiya. At para mas bigyan pa kayo ng rason para mas humanga pa sa kanya, kahit pagsamahin mo ang career points ni Bird at Magic sa N B A, hindi pa rin nila mapapantayan si L B J. Kaya kahit magretiro na si James bukas o makalawa, makakasiguro tayong matagal pa bago mabasag ang scoring record na kanyang naitala. Dahil para yan ay magawa, kailangan mag-average ng isang player ng twenty-four and a half points sa loob ng dalawang dekada. At dapat wala siyang mamiss na kahit na isang laro sa regular season niya. Kaya kahit saan mo tignan, halos imposible talagang mabasag ang record niya. At ang pinakamalapit na sigurong kandidato dyan ngayon ay ang batang si Luka. Pero kahit mismo siya, ay eto ang sinabi niya.
If you're saying me, there's no way because I'm not playing that much.
Dahil tama naman para sa isang atletang gaya ni Luka, walang tsansang tumagal siya ng twenty years sa N B A na ganito pa rin ang katawan niya. Pero with LeBron somehow, hindi ito naging problema. Dahil sa dalawampu't isang season niya sa liga, one hundred eighty games lang ang kanyang namiss sa kanyang buong karera. At sa postseason pa nga mas tumataas pa ang durability niya dahil wala ni isang game siyang namiss sa playoffs ng kanyang mga pinaglaro ang prangkisa.
At isang malaking bagay na ang pagiging available at healthy para sa iyong koponan. Pero samahan mo pa yan ng twenty-five points na average sa bawat laruan, ayan na ang pinakamalaking argumento para kay L B J sa N B A GOAT na diskusyonan. And sa total rebounds naman, pang thirty-third na siya all time. Pero kapag nagpatuloy ang kanyang karera, pwede pa niyang abutan si Dennis Rodman at makapasok sa top twenty all-time rebounder sa kasaysayan. At kung assist naman ang usapan, eleven thousand times na ang nailista niya sa kanyang pangalan. At on pace siya para magretiro bilang ang pang-apat all-time sa larangan ng pasahan. And since majority ng kanyang assist ay three points ang kinahihinatnan, more than twenty-six thousand points ang katumbas niyan para sa kanyang mga koponan. At anong ibig sabihin niyan? sixty-six thousand points lang naman ang kabuuang puntos na nagawa ni James in scoring and passing combined. At siya pa lang sa kasaysayan ang nakakagawa niyan. Ang twenty year stint din niya bilang isang all-star ay isang record din na malamang hindi na maagaw sa kanyang pangalan. Pati na ang record niyang nineteen All N B A selections na kanyang pinangahawakan. Dahil sa mga awards na yan, nauusa na niya ang mga Hall of Famers na sina Kareem, Kobe at Tim Duncan na meron tiglabing lima sa kanilang mga pangalan. And kahit na sabihin nating posible na hindi na maabot ni L B J si M J sa bilang ng kampyonato, kung usapang individual na talento at titulo, kaya kong sabihin na si James ang pinakadominanteng atleta sa mundo. Kaya fan man kayo, taga-suporta o kritiko, nararapat lang natin siyang bigyan ng respeto. Dahil sa era ng N B A na ito, isa siya sa mga kumumpleto. At ang hirap isipin na hindi na siya makita maglaro sa oras na siya'y magretiro.